Good day mga kabasyong, welcome sa aking YouTube channel. Please like and subscribe and hit the notification bell kung bago ka lang sa aking YouTube channel para maging updated ka sa mga bagong D I Y videos na aking i-upload. So dito sa video na to, uh, magpapalit tayo ng belt ng alternator. Ayan. So upon changing the belt ng aking alternator, syempre check ko rin kung okay pa ang aking timing belt. So ito, okay pa ito. Ayan, tsura niya. Hindi pa siya sunog, hindi pa walang langis-langis. Maayos pang itsura. Kasi mahirap na pag napatira nito. Para sa mga two E ah. two E engine. Yan, kasi madalas yan pag ang mababang sentensya kapag naputol ang ating timing belt is rocker arm. Yun lang, mababali yun. Pero ang masakit, kung mabaluktutan tayo ng valvula, uh, valve guide, uh, tapos ang ating piston is mabutas or mabaluktot. Kaya ingat-ingat, laging chinecheck to, tapos titignan yung mileage kung kailan nagpalit, tapos kailan papalitan. Ayan. So ito, dito sa alternator, ang papalitan, ang tatang, ang paluluwagan is ito, itong nut na to. Sa two E engine ah. Kasi sa ano, four A F dito sila sa harapan. So ito dito naman sa two E. So ayan, bago na pag natanggal natin to, so mahatak ko yan. Hindi kagad natin matatanggal yung belt kasi nga meron itong belt ng uh, aircon compressor. So ayan. So ito, paluluwagan muna natin. Ayan. Kasi pansin ko lawlaw na. Adjust, nag-adjust ako nung nakaraan. Ngayon parang nag-spark ah. Dito ko na idikit ko. So yan mga kabasyong, napaluwagan ko na. So tutulak na lang natin siya pataas. Ayan. Although may tornilyo rin sa ilalim yan, pero yun, hindi naman gano ano, ito ang talagang tinatanggal na ano. Yan ang kadalasan. So napansin ko kasi rin, mahina na yung ano, tumataas, bumababa, pero hindi ko ano na yung ang sira is yung alternator. Ang aking suspecha is yung belt. Kasi nga lawlaw na, dalawang adjust na ako dyan. So sunod naman ito, uh, paluwangan.
Ayan. Luwang na. Ayan, tanggal ko na. So, ito yung sa alternator. Ito yung sa compressor. So, check, check. Laging check-checkin nyo ang inyong mga belt. Kasi sa daan, mahirap mapatiran, lalo na ang timing belt. Yung sa aircon, okay lang. Ta, kung mapatid, hindi ka na mag-aircon. Sa alternator, hindi okay. Kasi pag na, <laughs> napatiran ka nito, wala ka charging. Ayun. Kita nyo? Ito mga kabasyong, oh, makikita nyo, pag ginanyan nyo yung belt. So, pag ginanyan natin yung belt, yan. Makikita nyo, may mga, ano na, crack. Ayan, oh. Hindi ganong makita sa ano ng camera eh. Yan. Yan yung mga crack nyo. Yan, nakita nyo? Yan. Ayan, nakita nyo mga kabasyong. Yan, yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Ayan, oh. Kita nyo? Crack, crack na.
So, ito, ingat kayo rito. Ngayon, itong belt na ito, tatabi ko lang para kung sakaling may pang-rescue or wag naman po sana tayo yung maputulan, is may pangpalit muna pansamantala para makabili ng bago. Halimbawa, nasa daan, napatidan, so bibili. Ay, kabit muna ito para makabili. So, yun yung tip ko guys, yung mga kabasyong, ingat-ingat pagdating sa mga belt. Oo, sabihin natin okay pa yan sa tingin. Ah, ito to, tingnan nyo, mukha siyang okay. Oh, pero pag ginaliktad nyo na, tapos tiningnan nyo sa malapitan, bitak-bitak na pala. Tsaka isa pa, nangangamoy goma. Yan. Yan yung mga sintomas niyan. So ito mga kabasyong, ipapalit ko na. Dapat titignan nyo. Nga pala, kalimutan ko kung ano yung size. Kasi ito lumaki na tong sa akin eh. Makikita nyo yung size dito. Yan. Yan din yung bilhin nyo. Yan. Ah, kita nyo yung size. four P K eight one zero. Yan yung ginagamit ko. Yan. So ito bago. Kasi pag ginan mo wala pang bitak. Yan o. Oh, bagong bago. So ikakabit ko na. Dapat lapat na lapat ha. Ah, sa water pump, sa puli ng ayan. So lumapat na. Ngayon. Ayan mga kabasyong ha. Sa alternator, sa water pump. Ayan, ito, ito. Tapos sa ating crankshaft pulley. Ayan. Ating mga drive belt. Ayan. So, ingat-ingatan. Ito, malapit ko na rin palitan siguro by next year. Pero sa ngayon okay pa siya. Kasi hindi ko naman ganong nagagamit tong ano sasakyan. Ano lang, paminsan-minsan na malayuan. Pero hindi naman ganun. Mga four hours ang biyahe. Ayan. So, ayun. Basta mga kabasyong, ingat-ingat kapag mag Check ng ating pulley kasi kung anong magalaw pa natin is mahirap na. So ito maluwang, papaluwang. Papasikip mo muna. So itulak nyo lang siya. Yun. Tulak nyo lang. Ngayon, para makasigurado kayo, ito itusok nyo sa katawan ng ating alternator. Yan. Tapos, tingnan nyo ah, baka may sundot nyo sa loob ang alternator. So, tulak natin pababa. O, yan. Saka kayo magpahigpit. Ayan. So, yan. Nahigpitan na. So, tama na yung tension. Okay. So, yan. Bagong-bagong belt. So, sunod is ang ating aircon compressor. So, yan. Kinakabit lang yan dyan. Tapos, dito sa ibabaw, sa ating aircon compressor. Yan. So, yan. Makita nyo, inline. So, tandaan nyo lang kung saan nyo tinanggal, doon nyo lang din ibalik. Pero make sure, dapat maayos yung tension, maayos yung pagkakalagay nyo ng belt. Kasi once na you are driven, nag-drive na kayo, is mahirap kung matanggal or mapatid yung belt. Kasi nga, uh, hindi nyo napaigpitan or may mali kayong nailagay. So, ikakabit muna natin. So, ito yung pampahigpit para, ito naman pampaluwang kasi didikit yan dyan. So, ito yung tension. Hmm. Yan. Titingnan, maluwang pa.
Wala na kasing lock nito eh. Basag na. Ah. So, pwede pa naman. Ayan na mga kabasyong, tapos na, nailagay ko na. So, ayan na yung, ano, parang tumahimik pa nga eh. <laughs> Kasi medyo may ingay siya, so possibility, yung belt talaga. So, ayan. Sana may naitulong itong video na to sa inyo mga kabasyong. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong D I Y videos na aking i-upload. Maraming maraming salamat ulit mga kabasyong. God bless.